Alright mga boss, super na-amaze ako dito para talaga akong umuwi ng probinsya namin. Ito mga ganito. Yung mga nakikita nyo, super natural yan. Lahat ng paliguan dito sa Tanay sobrang crowded. Grabe. Ang lapit dito, may piso wifi sila. <laughs> Alright mga boss, no? Dito na ako sa Batlag. Daming tao. Wala na mapwestuhan. Grabe ka crowded. Daming tao. No? So dito sa Batlag kasi pwede mag-overnight. Kaya, ayun. Ano, wala nang pwesto. Grabe naman tubig yan, oh. Ina, grabe naman tao. Kulay brown na yung tubig po. Crowded. Naikot ko lang. Alright.
Alright mga boss, nandito pa rin tayo sa Batlag, no? Akyat tayo dito sa taas. Meron pa daw malalim dito. Check natin. Alright, natin. Nasa bundok na tayo. Nasa taas na tayo ng Batlag Lagoon. Ah, you know, lagoon. Ah, ito. Puti yung tubig dito. Tabi-tabi. Nature. Grabe. Ah. Alright, dulas ah. Para akong umuwi sa probinsya. Bato-bato. Lagoon. Ah. Oh, pare. Grabe, bundok. Tabi, tabi, tabi. Mas sa probinsya, bawal gumala ng ganito. Grabe. Tahimik lang. Tahimik lang. Alright. Layo ah. Tabi, tabi. Oh.
Ah, siya. Maliit lang. Ito, katuwaan mga boss, katuwaan. <laughs>
Hindi, manggagaling ka dito. Ayan na, isa pa, bilis. Oh, isa, ayan na. Ayan na. One, two, three.
Wala ka, hindi makabalik. Hindi na makabalik eh. Alright mga boss, super na-amaze ako dito para talaga akong umuwi ng probinsya namin. Tamo mga ganito. Yan. Yung mga nakikita nyo, super natural yan. Nasa bundok tayo mga boss. <laughs> Nasa bundok si Joms. Nasa Batlag tayo mga boss ngayon, no? Pero medyo ano lang, maganda lang yung ambience, malilim. Tapos talagang relaxing. Ang problema yung water kulay brown na at saka putik, maputik. Maputik siya. Kaya hindi na ako maliligo. Right? Pababa na po kami ng Batlag. Kanina pagod. Paakyat. Ngayon, patawa-tawa na lang, pababa. Alright. Dito sa Batlag mga boss ay may 100 pesos entrance na. At depende pa rin doon sa kung kukuha ka ng cottage. Hindi pa namin na-check pero malamang kung gusto nyo mag-cottage, malamang may bayad yan.
And of course, bago kayo pumasok dito, dadaan muna kayo sa Daranak. Na, kukuha. May renta na, may entrance fee na 70 pesos. Alright? So ayun, uwi na mga boss. And ride safe sa lahat ng magra-rides today. Let's go. Uwi time. Alright guys, uwi time. Mga tropa natin.